Pag ganyan po, galing sa hindi siguradong hayop, ine-erig po namin, no? Yung erig, yung anti-rabies, na tinutusok po sa mismong sugat. 1,500 po ang isa, apat po ang kailangan. Anti-rabies vaccine po, 600. Anti-tetano po, 150. So, ang total po niyan, 6,750. Yung rabies vaccine po, may follow-up po ito na tatlong session po, no? 550 naman po bawat follow-up. Bukod pa po yung antibiotic na irereseta ng doktor. Halimbawa, hindi niyo po ipapa-injection ng Erig. Pipirma po ng waiver na nakalagay doon, walang pananagutan ng clinic sa inyo kasi ipinaliwanag po namin na kailangan yung Erig.
Ano po yung Erig?
Yan po yung anti-rabies na tinutusok sa mismong sugat, no? Tapos tumatalab po siya agad. Kasi po yung rabies vaccine at tetano vaccine, maximum 14 days bago po sila tumatalab. Yun po yun, no? So, yun po ang pinagkaiba nila.
Hmm.
Saan po trabaho nyo, sir?
Diyan lang po sa Santa Rita.
Opo. Hindi po ba nila sagot yung bakuna?
Hindi. Sige po, babalik po ako.
Opo. Mas maganda po kung makapagpa-injection kayo. Akin na, sir. Kung sakali man po, dito po kayo pumunta, no? Sa provincial, alam niyo po yon. Kailangan po alas 5 ng umaga.
Hindi po.